Yan mga paps, may dumating tayo isang harness ng NS160, no? Ayan. Tsaka fuel pump. Galing pa to ng Capas Tarlac. Ayan. Problema niya yung mga socket. Mukhang maraming na damage, no? Isa tong dahilan yung maling pagsasalpak. Ayan. Check natin yung mga paa niya kung ilan yung mga sira. Yan mga paps. Yan mga paps. No? Nahugot na natin. Check natin to. Ayan. Nakita natin dito pag pinasok natin yan kung lalabas yung paa niya. Ayan. Kita nyo ba? Hindi eh. Saglit. Hindi natin ma-focus. Yan mga paps. No? Dapat ganyan yung mga terminal niya. Yan. Nakalabas lahat. Pag nakabaon tong guide ng ECU. Ayan. Dapat ganyan siya. Ngayon, hugutin naman natin. Ayan. Ngayon mga paps, pag hinugot naman natin yung guide ng ECU, dapat ganyan siya. No? Walang nakalabas na paa. Yan. Yan. Ganyan. Malinis siya dapat. Okay mga paps, eto na yung ginawa natin, ano. Ni-repair natin yung ECU socket. Yan. No.
Halos ang dami nating pinalitan ng mga terminal. Yan. Mga terminal niya. Problema kasi is putol na siya. Yan o. Yan. Putol na. Kaya yung paa hindi na lumalapat dito. Wala na lumalapat kasi putol na. Nagkaganito tong mga terminal na to. Yan. Paris niyan. Kabengkong-bengkong. Mali yung pagsasalpak nito. No. Nakasalpak tong guide ng ECU dito sa loob ng socket. Inugot na iwan to. Then isinalpak na lang. Maling paraan yun. Uhugutin nyo po ito pagka maghuhugot kayo ng ECU. Pag nahugot nyo po ito, dapat po, kung hindi sumama to, hugutin nyo rin. May guide po yan dyan. Nakalagay. Yan. Top. No. May guide din naman yung ECU top. Pati yung socket meron din. Yan. Nakalagay yung top din. Ang tamang pagkakabit po nito is ganito. Yan. Salpak nyo muna yung guide bago nyo ipasok dito. Yan. Ganyan. Nahugot po yan. Nahugot nyo tong ECU. Hindi sumama. Hugutin nyo lang po ito ng long nose. Yan. Ganyan. Yan po yung tamang pagkakabit niyan. Kabit po natin. Yan. Kita nyo. Malinis na malinis. Walang paang nakalabas. Tapos, salpak natin to. Yan.
Ganyan po yung tamang pagkakabit ng ECU pag ginugot nyo. Pakita ko rin po sa inyo yung paghugot na ito. May lock po yan dito. Ayan. Magkabila. I-press nyo lang palabas. Then, ayan. Hugutin po natin. Pares niyan, hindi sumama na hugot nyo. Huwag nyo pong ibabalik to, no? Nang ganyan. Kasi yung paa niya nakalabas. Hugutin nyo rin po to. Yung guide niya. Ayan. Bago nyo saksak. Ang nangyari kasi rito, nakalagay ito dun sa loob eh. Pakita ko. Lagay natin ano. Yan mga paps. Makikita dyan nakalabas yung mga terminal ng paa niya. Makikita, nakalabas yung mga terminal. Huwag nyo pong isasaksak yung ECU na ganyan. Mali po yan. Marami pong hindi nakakaalam ng ganyan. Hugutin nyo po ito. Yan. Tsaka nyo po ilalagay ito. Ibalik nyo. Yan. Ito na yung mga pinalitan natin na terminal. Yan. Dami natin pinalitan dito. Okay mga paps. Yan. Ito na. Balutan na natin. Yan yung terminal niya. Ang linis na. Yan. Then, balik na natin to dun sa JNT. Padala na natin to ng Capas Tarlac. Yan. May mga problema kayo sa mga sakit ng ECU nyo, PM nyo lang po ako. Yan. Yan mga paps. Maraming salamat. Ride safe. Ayan sir, check natin yung ignition mo. Ayan.
Masyadong mataas na. Hindi kasi hawakan. Yan. Reading niya 2.2. No? 2.2 reading niya. Sira na yung ignition coil.
Na mas gusto mong malayo kita.
Tapos yung ayan, fuel pump. No.
Gaano katagal na po
Kompleto yan. Yan.
simula nung iniwan mo si Ernie?
Yan. ECU. Ayan, boss. No. Hugutin mo lang yung kulay itim.
Ah,
Tapos salpak mo sa ECU bago mo ikabit dito.
sabi ni Mama, maingat daw kayo.
No.
May problema ba?
Anak, may problema man kami ng mama mo, sa amin na yun.
Lagyan lang natin ng
Hindi na po ba kayo masaya?
tissue.
Hindi na importante. Ikaw,
Tapos yung injector mo, ito.
masaya ka?
Yan.
Opo. Masaya naman po ako. Maganda yung trabaho ko sa Cebu. May mga bago kong kaibigan. Okay po ako. Kayang-kaya ko naman po mag-isa.
Alam ko naman kaya mo.
Good po yan. Yan.
Pero, gusto mo ba? Anak, huwag ka nang in love sa akin.
Ignition coil mo, ayan.
Mahirap yung may galit kang dala-dala sa puso mo. Hindi ka magiging masaya.
Hindi po trabaho ng mga babae na ayusin ang buhay ng mga lalaking sinisira ang mga sarili nila.
Kaya ako ba nasasabi kasi hindi mo na ako mahal, Angela? Kaya ka ba nagkakaganyan?
Tape mo na.
Bernard, mahal kita. Mahal kita at hindi magbabago yun. Naiintindihan mo? Pero mahal ko rin ang sarili ko.